Hinarang ng Bureau of Immigration ay isang tatlumpu't limang taong gulang na babaeng pasahero sa N A I A. Yan ay dahil sa hinihinalang paggamit ng hiram na mukha sa kanyang pasaporte o shared identity. Ayon sa B I, bibiyahe sana ang pasahero patungong Kota Kinabalu sa Malaysia para sa napakasalan ng kanyang partner sa isang Malaysian national nang maharang ito. Nadiskubre kasi sa kanyang pasaporte na mayroon itong twenty twenty Philippine departure stamp na natuklasang peke. Sa isinagawang verification ay nadiskubre rin ng mga immigration officer na hindi tumutugma sa opisyal niya ng record yung umano'y travel history nito sa kanyang passport. Inamin naman ng pasahero na lumabas siya sa bansa noong twenty nineteen sa pamamagitan ng illegal migration corridor o backdoor. Bagaman tunay naman na ipiniresenta nitong pasaporte at birth certificate, ay hindi naman ito tumugma ang kanyang facial image sa kanyang biometric record na nasa sistema ng immigration. Sinib-, uh, sinabi naman ni B I Commissioner Joel Anthony Viado na hindi ito ang unang beses na may naitala silang shared identity cases na karaniwang unang gini-, ginagawa ng mga kababayan natin na bumibiyahe mula sa mga remote areas. Marami umano kasi ang nag-aakala pa rin sa ngayon na maaari nilang ipahiram ang kanilang pasaporte at mga personal document para makabiyahe sa isang identity theft na paglabag sa ating batas.